Hello mga katingbal, welcome to Tingbal's Vlog. Magmukbang naman ngayon. Ang ating recipe ay tatlo rin recipe, tatlo. Fresh pusit, fresh pusit niluto ko ngayon sa tanghalian. Seafoods, aninikad, small saang aninikad, init, init pa. Saka chicken nuggets, sila cheese chicken nuggets. Yun ko, tatlong recipe na yun ngayon, tatlo ah. Seafoods at ano, chicken nuggets. Uh, before tayo kumain mga katingbal, pray muna tayo. Lord, thank you for this day. Thank you for the blessings. Thank you for good health. Thank you for guidance. Sana marami pang mahirap po makatulad. Hirap makatulad kung may pagkain sa lamisa araw-araw. Amen. Mga tingbal, ulitin ko, seafoods at saka chicken nuggets ang recipe ngayon. Fresh aninikad from the sea. Saka fresh pusit. Binili ko sa merkado. Fresh pa. At umpisa natin kumain mga katingbal. Bahog na. Matik. Kamain na natin. Sarap. Sabaw. Pusit. Pusit. Fresh, fresh pusit. Ito aninikad mga guys. Maliit siya aninikad. Paglaki niya, saang na. Ito. Sa kalaki. Mm. Eh, dala. Nikad. Ito yung ano, laman niya. Kailangan pang maggamit ng alperil para makuha yung laman niya. So, mm, ito, <laughs> maliit, may ano pa. Mm. Kapag laki ito, maliit ay likad. Mm. Maliit. Mm. Mm. Tiis-tiis lang kasi maliit siya eh. Pag laki niya, masarap yun kasi saang na. Pero seafoods yun siya, seafoods. Ubos ang kanin ko nito kasi napapakanin ko nito ng aninikad. Maliit na seashell. Mm. Mm. Marami sa amin ito.
<laughs> Ubos kanin dito. Mm. Mm. Tapos, pusit. Mm. Itim pa. Chicken nuggets. Mm. Tumutulo na yung pawis ko. Inikad. Mas masarap yung malaki. <laughs> Tiis, kapag kumain ka na dapat tiis-tiis lang. Kasi maliit yan ano, sisiel oh. Liit oh, inikad oh. Ang iba makukuha pero iba hindi. <laughs> Ah, ito, may malaki. Okay, sige kan. Tiis-tiis lang. Ubos, ubos ang kanin ko ito. Kaya mahaya eh. Kaya may ba? Ah. <laughs> Kurang ko, kurang ko, ah, apa ang Agal. Dapat kumain ka nito aninikad, matyaga ka. Hmm. Hmm, no, maliit yung ano. Aman. Hmm. Hmm, ito. <laughs> Na. Hmm. Pero masarap din. Sarap. Hmm? Sabaw. Ah. Yung pusit ko. Yung pusit ko. Yan kalaki. Malaki siya pero pag kaluto, lumiliit siya. Ang kilo nito sa merkado, pagbili ko kanina, three hundred per kilo. Tapos binili ko three fourth lang. Yun lang kasya sa bulsa eh.
Mm. Yung chicken nuggets, may stocks kami. Ah, nilagay sa ano, drip. Nang dapat challenge ito itong yung aninikad kasi mahirap. Mahirap ito kunin. Dapat yung low tide. Pag hindi low tide, nan siya. Ah, ito oh. Oh, liit lang oh. Um. Tagal ka mabusog. Pero challenge siya. Masaya kumain ito kasi um, sisipod siya eh, sipod. Mm. Tapos itong pusit. Sabaw. Mm. Ang kanin ko, maitim na, maitim sa sabaw ng pusit. Ang oras natin ngayon mga guys, alas dose trenta ng tanghali. Mm. Mm. Matik. Mm. Ulo ng pusit. Kapalong kanin na guys. Harap kumain, kaya no? Yung kinakain mo, inano pa, kinukuha pa ng arteril. Oh. Ito, oh. <laughs> Ito. Seafood talaga, bro. Hmm. Hmm. Pangalan ito ay maliit siya, aninikad. Paglaki, saang. Saang na. Hmm. Kunti lang. Paborito ito ng asawa ko. Hmm. Salay sa mm. Ah. Lumpia. Apat na putahe lang kinakain ko. Apat ang recipe ko. Mm.
Ang masarap ng aninikad, yung sabaw niya, mainit. Mm. Tagal. Ubos yung ano ko. Kanin, ubos kanin kanin. Mm. Yung iba, lumalabas siya sa ano. Labas, lumabas siya sa kanang yang, yang, ano. Pusit, sabaw ng pusit. Ah, sarap. Pure pusit mga guys. Ah, pusit sa, sa laot. Yung pure. Yung, mm. Big. Ah. Thank you guys for watching my videos. Sana palati parati suportaan ang uh, mga videos ko sa YouTube channel at Tingbal's Vlog. Please subscribe to Tingbal's Vlog. At marami pa kayong mga videos ng mukbang na mapanood. More power and God bless. Bye-bye!